Kain tayong pananghalian mga kabisdak, ano? Ito ang aking ulam mga kabisdak. Sa Bisaya ang tawag dito ay kulampay. Ayan, no? Kulampay. Maliliit lang siya mga kabisdak. Maliliit lang siya pero ah, matataba siya. Ayan. 'Di ba uso to sa probinsya yung ayan, yung ano, kumakain ka ba kayo, kumakain ba kayo ng ganito? Nasa probinsya pag bagong baha yung sapa, ah, mang mangunguha tayo ng ganito, manihod ta, saka mga uyagbang. Ayan, nakita ko to kahapon mga kabisdak, may naglako dito sa amin. Ayan, ang ganyan ang pagkain niyan mga kabisdak ko. Ayan, no, ang taba niya mga kabisdak. Tapos ang sausawan ko, ah, suka na may kaunting ano, na may kaunting patis. Ah, Ang sarap talaga niya mga kabisdak. Ah, mm. Hmm, kahapon ko pa ito inuulam mga kabisdak. Alam mo mga kabisdak, kinakain ko to ng hilaw, binubuhusan lang ng tubig na mainit. Tapos kaunting asin. Ah, pakasarap mga kabisdak. Naku, hindi, hindi ko talaga siya ipagpapalit sa, ano, sa mga baboy-baboy. Um, saka sa akin mga kabisdak, walang tapon. Ano, kain na tayo talangka. Mm. Mm.